Yabag nasa river niya nagkabo. May nakita ako guys. Naay kuan guys oh. Naay diwata guys. Ah, guys oh, nangilkil na siyang ilok guys. Kinsa kani? <laughs> Kinsa kani diwata ha guys oh. Ya wa may tao dari oh. Nangit-ngit ba kayo oh. Tapos nara siya da guys oh, nito nga. <laughs> Makita ko guys siya pa guys. <laughs> Ha? <laughs>